Nagbara. Nagbara yung ano, may tulo sa ano, sa baba. Ah, pala, puno na oh. Kailangan ko siya tanggalin. Hirap. Ito pala, may golf dyan oh. Ikot ko kayo, ikot. Eh, may golf. Ano to, dito lugar na to ay Magallanes Village. Costas. Makati to, Makati. Tatanggalin ko yon. Masanga-sanga na yon. Ganyan guys. Ano yan? Ganyan yan. Ilang taon na rin yan bago lumagpas ulit dito.
Babahulog ako eh. Ayan, haliwalas na. Wala na yung kagubatan. Ayan guys. Linis na. Linis na yung gutter. Taptap na yung puno. Yan. Taas ng tulo sa baba eh. Ewan ko lang, may tulo pa yan.